Hi guys, magandang gabi sa ating lahat. Ito naman po guys, naghihintay naman yung aking mga bibi na aking papakainin guys. At ito na guys, nakaready na ang kanilang pagkain. Ayan po, papakainin ko na po sila guys. Saglit lang anak ko, ah, saglit lang. Saglit lang. Si Inso muna, si Inso. Ya. Ayan guys. Oh, ayan nak. Ayusin mo Mak Inso. Ayan si Toy Toy. Oh, plato ni Toy Toy. Dito kayo, Abi. Teka lang. Oh, dito, dito. Ayan po. Ito naman kay Macdo, guys. Oh, dito ka na, anak. Bihib ka eh. Hindi ko pa na ibaba eh. Ayan po, guys. Kumakain na yung aking mga baby, guys. Ayan si Toy Toy. Ayan si Amir. Si Abi. Ayusin mo na. Hindi, mahirapan ka mag-ano ganyan. Para hindi sumasayaw yung plato mo. Ayan si Amir. Malapit na po. Agaray. <laughs> Sorry. Malapit na po maubos ang kanilang pagkain, guys. Ay, si Inso, guys, ang nauna. Ayan po. Simutin mo pa, anak. Ayan, sinimot ni Enzo po. Ayan po guys, hindi pa tapos yung gupit ni Enzo. Kasi pag ano na po guys, tinatakbuhan na po ako. Kaya yan, tuloy na hindi pa po tapos ang kanyang gupit guys. Ayan po guys, sinimot ni Enzo ang kanyang plato. Ayan. Yan din si Tuy Tuy. O nanak, tapos na kayo dyan? Ayan, sinimot ni Abi ang kanyang plato guys. Walang naiwan guys. Talaga lang.
Ayan po guys. Abi, wag ka dyan kay Macdo. Wag ka dyan, anak. Sinasabi ko na sa inyo. Ayan po guys, tapos na silang lahat. Si Macdo na lang. Umalis ka dyan, anak. Umalis ka na dyan, umalis ka na dyan. Umalis ka na dyan, anak ko. Pag biniltahan ka niyan, nako, lagot ka kay Macdo. Huwag mo nang pasukin. Hi guys, hanggang dito na lang po ang aming video. Maraming salamat po. God bless you all. Bye-bye.